Oy, good day mga KaMots! Welcome back to our YouTube channel. So for today's video mga KaMots, i-share ko sa inyo ang pinakabagong update at latest procedure mga KaMots sa pagpapatransfer ng ownership kapag nakabili kayo ng second hand na motor. Ngayon 2025 magkakaroon lang ng mga konting changes pagdating sa pagtatransfer of ownership ng mga nabili nyong second hand na motor. Kaya naman mga KaMots, huwag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. Mabilisan lang to mga KaMots, ibibigay ko lang sa inyo yung bawat details regarding sa pagpapatransfer of ownership ng mga nabili nyong second hand na motor ngayong 2025. Unahin muna natin mga KaMots sa procedure. Bago kayo pumunta sa HPG mga KaMots, unahin nyo munang kumuha ng insurance para sa mga second hand motorcycles na binili nyo ngayong 2025. Mamaya explain ko sa inyo yan mga KaMots kung bakit kailangan nyo unahin muna yung insurance before HPG clearance. Okay, so pagdating sa procedure sa pagkuha ng insurance mga KaMots, kumuha muna kayo ng insurance sa kahit anong insurance company na pwede nyo pagkuhanan mga KaMots, no? So, ang advice ko sa inyo mga KaMots, kung may plaka na kayo, sa Cebuana na kayo kumuha mga KaMots ng insurance. Para naman sa mga wala pang plate number, yung mga motorsiklo or mga second hand na motorsiklo na nabili nyo, doon na lang kayo sa mga affiliates na insurance company ng LTO. Kapag kukuha kayo ng insurance mga KaMots, make sure lang na sa inyo na nakapangalan yung pinakagagawin nilang insurance para sa mga motorsiklo ninyo. Meron kasi mga ilang insurance company, halimbawa ng Cebuana mga KaMots, na kung sino yung nakalagay doon sa original CR, doon na rin nila pinapangalan yung insurance na para sa motor. So sa first owner pa rin. So dyan na ngayon papasok mga KaMots yung endorsement letter na ginawa natin ng video last year. So ito yung video niyan mga KaMots sa mga hindi pa nakakapanood niyan regarding sa endorsement letter kapag kukuha kayo ng motorcycle insurance sa Cebuana. Ayan, so yan po yung video. And then para naman doon sa mga wala pang plaka na kukuha sa ibang insurance company na affiliate ng LTO, so mas maigi mga KaMots, kausapin nyo na lang yung gagawa ng insurance na ipangalan na sa inyo yung insurance para sa motorsiklo para wala na kayong problema mga KaMots, no? Again, kung hindi pa rin nila ipapangalan sa inyo, manghihingi lang kayo ng endorsement letter sa kanila mga KaMots, katunayan na kayo na ang bago magmamay-ari ng second hand na motor na binili ninyo. Pagdating sa requirements pagkuha ng insurance mga KaMots, halimbawa sa Cebuana kayo kukuha, ang hihingin lang naman sa inyo mga KaMots yung original CR. Ayun, so yung original CR lang po yung dadalhin nyo o yung certificate of registration ng second hand na motor na binili ninyo. Yun lang yung dadalhin nyo sa insurance company dahil doon nila ibabase mga KaMots ng mga details na ilalagay nila sa insurance na gagawin nila para sa mga motor ninyo. So make sure lang mga KaMots na dala nyo yung original na certificate of registration kapag kukuha kayo ng insurance para sa mga motorsiklo ninyo. Okay, so dako na tayo sa HPG clearance mga KaMots, no? Pagdating naman sa HPG clearance, ito ang mga procedure na dapat nyong gawin mga KaMots. So una, pumunta na kayo sa mga HPG office o satellite offices mga KaMots na malapit sa area ninyo.
para doon asikasuhin ang pagkuha ng HPG certificate or clearance. So pagdating sa HPG clearance mga kamots, magpi-fill up lang naman kayo ng mga form doon na ibibigay ng HPG personnel. So yung mga pipill upan nyo doon mga kamots, yung details ng second hand na motor na binili ninyo. And then details ninyo na bagong owner, and then yung details ng first owner mga kamos na. So yun lang naman yung mga pipill upan doon. Sure lang mga kamos na kapag pumunta kayo sa HPG clearance, meron na kayong tatlong set ng mga requirements na gagamitin ninyo sa pagkuha ng HPG clearance. And then kapag meron na kayong 3 sets ng photocopy ng mga requirements mga kamos, ibibigay nyo yon sa HPG personnel kasabay ng mga pinill upan yung form. After nyo maipasa yung form and then yung mga requirements, bibigyan na kayo ng another form na babayaran nyo naman mga kamots mismo sa Land Bank na malapit doon sa HPG satellite offices, no? So maghahanap kayo ng Land Bank mga kamos, and then doon nyo babayaran yung form na binigay sa inyo ng HPG personnel. And then kapag nakapagbayad na kayo sa Land Bank, babalik kayo sa HPG office mga kamos para ibigay yung resibo na galing sa Land Bank na katunayan na nagbayad na kayo doon ng para sa HPG clearance. So ibabalik nyo yun sa HPG personnel. And then bago umalis mga kamos ng HPG office, magsasagawa sila ng stencil sa mga second hand na motor na binili ninyo for documentation. I-stencilin nila mga kamos yung chassis number and then yung engine number. So apat na set yung gagawin nilang stencil gaya ng ginawa last year sa Honda RS 125 Fi natin. Apat sa engine number, apat sa chassis number mga kamos na. And then after that mga kamos, magte-take lang kayo ng picture kasama ng stencil officer and then yung HPG personnel at kayo mismo ng motor mo mga kamos. So magte-take lang kayo ng picture doon for documentation din. So after that, kailangan nyo maghintay mga kamos ng 1 to 2 working days mga kamos bago ma-release ang inyong HPG clearance or certificate. Ano-ano naman ang mga requirements sa pagkuha ng HPG clearance? Sinasabi ko sa inyo kanina na 3 sets na dapat nyo i-photocopy. So original CR mga kamos or certificate of registration, original OR, original deed of sale. So make sure lang mga kamos na nakanotaryo o notarize yung deed of sale niyo bago kayo magpunta sa HPG, kasi kapag hindi nakanotaryo yan, hindi tatanggapin yan ng HPG. Motorcycle insurance, so yung insurance certificate na inisyu sa inyo ng insurance company. Panglima mga kamos, yung emission test result. So kapag nakarehistro pa yung second hand na motor na binili niyo mga kamos, make sure lang na nakuha nyo rin yung emission test result dun sa first owner. Kasama yon sa requirements sa pagkuha ng HPG clearance. Stencil inspection report. HPG na magpo-provide nun mga kamos, no? Kasi sa kanila manggagaling yung stencil report. Lastly mga kamos, photocopy ng 2 valid IDs ng first owner at ikaw mismo na bumili ng second hand na motor. And then, tatlong sign ng first owner and tatlong signature ng kayong mga nakabili. So ito yung mga ilang example mga kamos ng valid IDs tulad ng UMID ID, National ID, voter's ID, driver's license, TIN ID, passport, and postal ID. So yan po yung mga possible na pwede nyo gamitin as valid IDs. Be sure lang din mga kamos na yung 2 valid IDs eh hindi expired o hindi paso. Kailangan updated yan mga kamos kasi kapag nakita ng HPG personnel na hindi updated or expired yung valid ID na naka-Xerox, eh hindi yun tatanggapin mga kamos. So kailangan kasi updated at hindi nag-expired. So kung may expiration man mga kamos, at least hindi pa siya paso. So ito na mga kamos, bakit ko nga ba in-advise sa inyo na unahin nyo muna kumuha ng insurance bago kayo mag-asikaso ng HPG clearance. Sa HPG kasi, kapag kumuha ka ng HPG clearance, from the date na ma-release sa iyo yung certificate, kailangan mo kaagad asikasuhin na yung transfer ownership sa LTO within 5 working days from the date na nirelease sa iyo yung HPG certificate or clearance. Anong connection nun mga kamos? Ang validity ng HPG clearance, 5 working days only. Kaya ako ina-advise mga kamos na unahin nyo muna yung pagkuha ng insurance, lalo na kung sa Cebuana kayo kukuha kasi medyo matagal-tagal bago kayo makakuha ng endorsement letter sa Cebuana. And then yung HPG clearance kasi mga kamos, yung may valid lang within 5 working days. Mapo-forfeit yung HPG certificate na inisyu sa inyo ng HPG. Sana naintindihan nyo yan mga kamos na kailangan nyo unahin muna yung pagkuha ng insurance bago kayo pumunta sa HPG. Okay, so may mga magsasabi dyan mga kamos, ang hirap palang kumuha ng insurance pagdating sa Cebuana, kailangan pa ng endorsement letter, eche boreche. Actually mga kamots, hanggat maaari, sa Cebuana ko talaga kayo gusto kumuha ng insurance para sa mga motor ninyo mga kamos, lalo na kung meron na kayong plaka. Alam nyo kung bakit? Kasi mas mura kasi nagbibigay ng TPL insurance si Cebuana. Ayan. So mamaya mga kamos, di-detail ko sa inyo yung presyo kung magkano nga ba ang TPL insurance sa mga motor pag sa Cebuana kayo kukuha. So after nyo makakuha ng insurance mga kamos and then HPG clearance, diretso na kayo mga kamos sa pinakamalapit na LTO sa inyong lugar. Lahat ng mga requirements na naipon ninyo, lahat yun mga kamos ipapasa nyo na sa, maasikaso nyo na mga kamos yung transfer of ownership ng mga second hand na motor na binili ninyo. So bukod dun sa stencil na ginawa doon sa HPG, eh magkakaroon pa ng another stencil or inspection sa LTO. Bago ko nga pala makalimutan mga kamots, yun nga palang stencil sa HPG, lalo-lalo na sa chassis number, eh binabakbak talaga nila yung chassis number mga kamos, yung pintura. Kailangan nyo kaagad mapinturahan yung mga kamos after nyo sa HPG bago kayo pumunta sa LTO. Kasi pag nakita ng LTO yan, eh malamang i-recheck kayo. So kailangan pinturahan nyo na kaagad. Advice ko sa inyo, primer black ang ipampintura nyo para mabilis matuyo. After ma-stencil yung mga motor nyo sa LTO, eh maghihintay lang kayong tawagin sa cashier para makapagbayad na kayo mga kamos. After that, maghihintay lang kayo ng releasing ng pinakabago ninyong Certificate of Registration at official receipt from LTO. Ito yung mga requirements mga kamos na ipapasa nyo naman sa LTO. Original copy of old CR or yung current certificate registration ng second hand na motor na binili ninyo. And then yung original copy ng OR And then deed of sale original tapos nakanotaryo mga kamos. Yung pinaka HPG clearance na inisyu sa inyo ng HPG, and then motorcycle insurance mga kamos. And kung hindi pa nakapangalan sa inyo, kailangan meron yung naka-attach na endorsement letter. And then yung stencil report from LTO na sa mismong LTO na manggagaling mga kamos, so sila na magpo-provide noon. And then lastly mga kamos, yung 2 valid IDs, photocopy ng 2 valid IDs ng first owner at yung ikaw mismo na nakabili ng second hand na motor na may tatlong sign niya at tatlong sign mo. Yan lang po yung mga requirements na ipapasa natin mga kamots pagdating naman sa LTO para ma-assess na mga kamos yung transfer of ownership ng mga second hand na motor na binili natin. So, yan po yung mga procedure mga kamos and then requirements sa pagta-transfer of ownership ng mga second hand na motor na nabili nyo ngayong 2025. So lastly mga kamos, share ko sa inyo yung mga presyo mga kamos o price na magagastos ninyo kapag mag-aasikaso kayo ng transfer of ownership ng mga second hand na motor na binili nyo ngayong 2025. So unahin natin sa insurance mga kamots. So depende yan sa kung saan kayo kukuha ng insurance. Pero kapag sa Cebuana kayo kumuha, ang range ng presyo ng insurance doon mga kamos kasama na yung motor tsaka yung may-ari is 350 to 400 pesos. So medyo mura kaysa doon sa labas mga kamos, no? And then pagdating naman sa labas mga kamos, may mga nag-o-offer dyan ng 600 to 700 pesos na TPL insurance para sa mga motor ninyo. So sa motor pa lang yun, hindi pa kasama sa may-ari. So kaya ina-advise ko sa inyo mga kamos na kung may plaka na yung mga second hand na motor na binili nyo, mas maigi na sa Cebuana kayo kumuha ng TPL insurance. And then secondly mga kamos, yung HPG clearance. So magkano nga ba magagastos na pagkuha ng HPG certificate or clearance? So yung babayaran nyo sa Land Bank mga kamos, nagre-range lang siya sa 560 pesos. Yung magagastos nyo sa pagpapaserox ng mga documents mga kamos, yung sinabi ko kanina ng 3 sets, siguro gagastos kayo ng mga 50 pesos. So total of 610 pesos mga kamos, no? Yung sa HPG clearance. And then lastly mga kamos, sa LTO branch. So magkano nga ba ang babayaran sa LTO branch kapag ka magpapasa na kayo ng mga requirements doon for the transfer of ownership, na magbabayad lang kayo ng 60 pesos doon mga kamos for assessing fee or processing fee. 60 pesos lang po ang babayaran ninyo mga kamos, no? So suma total mga kamos, I must suggest na magdala kayo ng 2,000 pesos para sa pag-aasikaso ng transfer ownership ng mga second hand na motor na binili ninyo ngayong 2025. So bago ko tapusin itong vlog na to mga kamos, may mga konting paalala lang ako sa inyo regarding sa pagpapatransfer of ownership ng mga second hand na motor na binili ninyo ngayong 2025. So una mga kamos, wag na wag kayong magpapaasikaso sa mga fixer o wag kayong tatangkilik sa mga fixer na nag-aalok sa inyo na sila na magpoproseso ng ganito or ng ganito, tulad halimbawa ng transfer of ownership mga kamos, sa pagkuha ng lisensya or pagrehistro ng mga motor. So madali lang naman ng proseso mga kamos, hindi nyo na kailangan dumaan sa fixer. So mas mahal pa nga yung sisingilin sa inyo ng fixer kaysa doon sa kung magkano talaga yung magagastos nyo sa ganitong proseso mga kamos, no? So mas maigi wag na kayong tumangkilik or wag na kayong magpa-fixer mga kamos, no? Kapag mag-aasikaso kayo ng transfer of ownership ng mga second hand na motor na binili ninyo, eh make sure lang na maglalaan kayo ng oras at panahon at araw sa pag-aasikaso nito mga kamos, kasi hindi lang one day processing itong transfer of ownership. Sa HPG clearance pala, maghihintay na kayo ng 1 to 2 working days bago ma-release yung HPG clearance nyo. So make sure lang mga kamos na maglalaan talaga kayo ng time at araw para asikasuhin ang transfer of ownership. Ngayon 2025, kapag nakabili kayo ng second hand na motor ninyo, make sure lang na asikasuhin nyo na kaagad yung transfer of ownership dahil sa yung doble plaka law na kailangan nyo kaagad asikasuhin yung transfer of ownership ng mga second hand ng motor ninyo after nyo mabili ito. Kasi meron mga multa or penalty yan mga kamos kapag pinatagal nyo pa ang pag-aasikaso ng transfer of ownership. And lastly mga kamos, maglaan kayo ng perang pang-asikaso ng transfer of ownership ng mga second hand na motor na binili ninyo. So one time lang naman yan mga kamos. So 2,000 pesos lang naman ang magagastos natin sa transfer of ownership. Basta wag lang tayong dadaan sa fixer. So sana nabigyan ko kayo ng idea mga kamos regarding sa proseso ng transfer ownership ng mga second hand na motor na nabili nyo ngayong 2025. Muli, maraming maraming salamat sa inyo mga kamos. Maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo sa ating YouTube channel mga kamos dahil 5,000 subscribers na ang ating YouTube channel. So sana patuloy nyo pa ako suportahan sa mga videos and tutorials na ina-upload ko sa ating YouTube channel. So stay safe, ride safe always.